May kanin pa. Magtula lang kami ngayon. Walang kanin. Ay, naku. Buhay nga naman.
Sabaw-sabaw na lang.
Magsabaw. Saing na naman tayo. Kala ko may kanin pa. Inubos pala. Sabi kasi kagabi kukuha lang ng konti eh, kasi hindi naman kakain ng marami yung ano niya. Tapos kinuha pala lahat. Istorbo. Maneho eh. Imbis tinamad akong magsaing, guys, kasi ayaw kong kumain ng kanin. Nagpakain na naman ako ng kanin. Imbis kahapon, nagreklamo ko ano eh. Kumain na lang ako kahapon eh. Kakain na naman. Luto tayo ng luto ng ulam tapos di tayo kakain. Kain, guys! Ayan. Kaso lang, nahuli yung kanin. Di ko alam eh. Kinuha pala lahat. Kinasana yun kahit nagtira man lang ng dalawang kutsara eh. Wala talaga eh. Kasi mabusog ka naman nito.
Siguro pag may pagkain dyan para sa aso, ayaw
Ayan, luto na ako. Hindi pa tinamad kasi wala pang ibang utos. Kain tayo. Ayan, ready natin kanin. So, takpan natin para maluto. Guys, yung malaking isda, pinapahirapan pa si Ate Anang maglinis. Hindi na lang pinalinis ng maniho sa labas. <laughs> Ganyan kabait yung maniho namin.
Kabait.
Yung parang, ano ba, uy, ti, mag-ano yan dyan, ti, magbara. Malaki ang ano niyan.
Yung pinapabili, isa lang eh. Tulingan lang eh.
Yung tulingan na pinabili, pero <laughs> pinapabili. Yung binili, isang tulingan, <laughs> isang bangus na malaki. Yan na nga, kakain na tayo. Charot lang, di ba? Palamig lang ako, guys. Di ba?
Masarap na masarap ang ating ulam. Di ani nga bangus, guys. <laughs> Grabe po ni kadako po. Oy. Wala pa ganin ni ulo, no. Murag kalahati naman siguro ni siya or 3/4. Kasi ng ulo kuan. Kitang man ng ulo. Mga 3/4 na ni siya. Grabe, limpyo na siya. <laughs> Guys, di ba? It's it. Akil, akil. Kain mo natin ana, guys. Oh. Presko pa. Maano pa, guys. Lami. Lami kaayo eh. Medyo pa ko. Ay sa mo tawag. Presko. Ano? Ang tubig na mo dito guys. Permanente bottle. Nabusog. Kaon pagyapon ko, bahala na sa tiana.
Kasi baka kalimutan niya ano. Kailangan ko lang pasa to.
Pinasa mo yung asin?
Oo, kaya sinabi ko blue or Nandito na, pinasa ko rin.
Basta sauce te. Na don't buy green because green is not good.
Kaya sinabi ko lang blue or Tapos bigay ko yan, madam eh. Ito, hindi masarap. Mas mapait, mapakla.
Pakla.
Bitter. Bitter yung salt.
Bitter. <laughs> Wala talaga siyang kalasa-lasa. <laughs> Sabi nga ni Maniho. Oh, kaya pala kasi ano naman pala yan. <laughs> So, no sodium. <laughs> Mapait talaga siya. Hindi ko talaga siya. Pati sa kanin, iba yung ano. Hindi ko gusto. Bis kain tayo ng maayos ng kanin, may amoy.
Bigay niya doon sa kapatid niya kasi mahilig mga kapatid niya maghanap ng lasa.
Amoy mapakla. Siya kaya magluto tapos walang lasa. Reklamo na nga siya, lagyan natin ng ano eh. Ay, naka mag 3 minutes na. Pwede na kayong tumawag sa akin. Mag-aircon na ako. Hindi naman nakadiet. Nakadiet, guys. Lami kaayo. <laughs> Diri lang ko to, guys. Kaon pa ko.